Kung mananatiling walang pakialam.
Isa na namang hindi malilimutang gabi ng musika at kwento ang hatid sa atin ng critically acclaimed singer-songwriter at aktor na si Bullet Dumas sa kanyang pinakabagong concert na pinamagatang Nananatili. Gaganapin ito sa darating na June eight mula alas siyete ng gabi sa Music Museum.
All my life, I've been doing music. Tapos parang hindi ko naman siya super pinursue talaga. Mm. But I just kept playing music. Pero before that, I tried making my own songs. Kasi, I don't know, heartbreak, mga ganon, yung mga biglang mapapasulat ka lang. From there, dinahan-dahan ko na, I, I worked on my craft. Tapos, eventually, nakita ko na parang, yeah, why not? Kasi parang I've been doing this my entire life din naman. Malungkot ako, masaya. Pagka-uwi ko, kukunin ko yung gitara, tutugtog ako. So, kumbaga, hindi ko rin siya, hindi ko siya pinilit. Nangyari lang siya, organically. Ito yung gusto kong gawin. Na minsan, na pumupunta ako sa ibang fields. I'm, I'm actually, I'm a teacher. Pero, hindi rin yung nag-work out for me. So, yun, napunta pa rin ako sa, sa music.
Ang Nananatili ay isang intimate concert na nagsisilbing personal na pagninilay-nilay ni Bullet tungkol sa kamatayan sa isang mundong permanente at transitory. Isang elegy, isang eulogy at isang funeral drama na pinagsama-sama sa iisang pagtatanghal.
I've prepared a lot for this show. Hindi ako magpe-present ng just any random song. Since may bago akong material, ingat lahat. Ito rin yung natutunan ko sa teatro at saka sa pelikula at saka sa, well, sa music din. Experiences natin recently sa pandemic at saka ako nagsulat ito.
Unang solo concert ito ni Bullet mula noong twenty eighteen sa Usisa at kauna-unahang beses niya rin itong venture sa concert co-production kasama ang G N N. Mga tiket para sa Nananatili ni Bullet Dumas ay available na sa ngayon.
Hello, ako si Bullet Dumas. Meron akong show sa Music Museum sa June eight, twenty twenty-four entitled Nananatili. Alas siyete ng gabi, Sabado. Kita tayo doon.
Para sa iba pang content, i-follow lamang ang mga social media pages ng News five. Ako si Cyte Lizardo, News five Digital.